Hello, mga katrak, og mayong buntag sa tanan og for today's video, mga katrak, maghimo ta og saging ginataan, hinog na saging nga ginataan, mga katrak. Og mo ni oh, kay medyo malata na ni siya, daghan kayo, puro na siya hinog nya, medyo lata-lata na nya. Ato na lang siyang himuon og kining saging nga ginataan. Okay, ang kanang hiwa-hiwaon kay sayang, malata na siya, malata na siya, so sayang man. So ato siyang i gataan, butangan og tuno para lami siya, di siya masayang, mga katrak, kay overripe na sa kahinog ug murag daghan kay siya, mga katrak. Nga mo nang ato ang dakong kaldero atong gigamit para dala na unyang hapon pama kuan merinda. Og balik ko niya, mga katrak, kay mopalit pa ko og kining kuan, kining tuno, mopalit pa. Hey, mga katrak, og nahuman na jud ako og butang sa kaldero. Nara na oh. Nabutangan na nako og kalamay, tapos kulang na lang ni gata. Magpalit sa ko gata, mga katrak, ha. Balik ko niya. Bye. Namo ispiso gata. Ispiso gata.
Wala kami isda.
Di pa ta diri sa pikas, mga katrak. Wala sila, wala. So diri ta mangutana. Ari oh. Tagpila ning espiso gata, te? 40. Isa daw. Isa.
Ano ito ya?
Espiso gata. Nakapalit na ko, mga katrak, og balik ko sa garahe. Bye. Ug karon, mga katrak, nakapalit na jud ko sa gikinahanglan. Kapalit na ko og Coco Mama, Coco Mama. <laughs> Mo ni, mga katrak, akong ginagamit diri sa truck. Power Kalan. So inanion ra na pag-install, mga katrak. Lisuon, oh, mo na, okay na na siya. Unya pag mahubas-hubas ning tubig, butangan nato siya og tuno. Tara. Okay. Nana siya kalamay, mga katrak. Ni ara, okay na. Ato na siyang itak ang mga katrak. Ato na siyang ibutang diri. Yan. Paghuman, sindihan. Okay. Og karon naluto na gyud, mga katrak. Oh. Yeah. <laughs> Ay mo basta magkugi, naay pagkaon no, kalami sa sabaw. Oh. Be, atong tilawan. Be.
Ah. Lami man diay, mga katrak. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ah. Lami kay, mga katrak og thank you for watching, mga katrak. Share, follow, like sa atong mga video. Daghang salamat. Bye.
Wow, yummy. Unya, unsa pa tong ginahulat? Kauna na. <laughs>